Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay papakita ko kung paano ko lutuin ang pechay. Una ay magbati tayo ng itlog at ito ay ating ipiprito. I-set aside muna natin ang itlog dahil ito ay ilalagay natin mamaya. Ngayon naman po ay hiwain natin ng maliliit ang pechay. Ayan, katulad ng ganyan. Tipid muna tayo ngayon guys. Pechay lang muna ang lulutuin natin. Sa mga naghahanap ng murang ulam, ito para sa inyo. Para sa atin pala. Sa nag-request ng murang ulam, ito na po. Samahan mo ako dito. Huwag mo akong layasan. <laughs> Mura po itong ulam natin. Ang mga sahog nito napakasimple lang. Pero masustansya po kasi gulay. Sa mga mahihilig sa gulay, subukan nyo po ito mga palangga. Nakatipid ka na, masustansya pa.
Sabi ko na yun, kawawa naman.
Sobrang mahal na kasi ng mga bilihin ngayon guys.
Oo, wala.
Kaya tipid-tipid muna.
Hindi naman talaga yun.
Sa lahat nga pala ng nanonood ng video ko, shout out po sa inyo lahat. Mabuhay! To my best friend, Sarira. Mabuhay po kayo. Terima kasih sahabatku. Hati-hati dan sukses selalu.
Sa wakas, natapos na rin tayo maghiwa ng pechay. So, mag-start na tayong mag-cooking. Sana nandyan pa kayo. Magpainit muna tayo ng mantika. Unahin natin ang bawang, igisa lang bahagya. Isunod natin ang ating sibuyas. Next, itong ating tomato or kamatis. Ilagay na natin ang pechay. Unahin natin itong stock ng pechay kasi ito yung part na medyo matigas. Gisa ng mabuti at ngayon ay maglalagay tayo ng uh, oyster sauce, paminta at kaunting tubig. Lutuin lang natin ito ng mga ilang minuto. Takpan muna natin ang kawali.
Alagay mo nga muna ito.
Sa puntong ito, malambot na yung ating stock at ilalagay na natin ang dahon. Continuous lang ang paggisa ng ating gulay hanggang mapuli cook na ang ating pechay. Lagyan natin ng seasoning or kung meron pa kayong ibang pampalasa, pwede naman ilagay.
Ngayon, ilagay na natin ang itlog, yung pinirito natin kanina.
Ay, hindi, yan ang ituloy natin. Tayo ang ano, may kayo ano, yung mga tawag doon.
Pagsamasamahin lang at ayan, pwede nang iserve.
Yung pinili ko na lang.
Sana ay nag-enjoy kayo sa videong ito at sana rin ay may natutunan kayo. Magandang araw po sa ating lahat. Happy cooking and happy eating! Thank you for watching! Ang kabuuan ng ating mga sangkap ay again makikita sa ating description below. See you on my next vlog!